Ayan mga idol, oh, kami ay natabo dito sa Barangay Magallanes. Wala po kaming tubig ay sa bahay. Ito po ang mga galon. Oh. Ayan po yung aking pamangking puging-pugi. Oh. Oh, ayun. Ito po ang mga galon. Ayan, mga galon, galon, galon. Dami. Ayan. Ito pa po, dami oh. Kargado talaga ito, bigat na rin. Mabigat yan. Ano? Bigat talaga yan. <laughs> Ito po ang tangke nila, oh, ayan. Aba, na yung aking asawa, oh. Yun, yung aking asawa. Dami nito, mga idol. Talagang mainit pati dito. Napakainit. Walang silungan. Walang silungan. Mainit.
Washing, may washing din.
Punong-puno. Mayroon ding washing dyan, ano? Kaya nga.